Hello mga kabalat! Bago po ang lahat ay kumain muna po tayo ng almusal. So nag-prepare nga po pala ako ng ulam at ang ulam po namin ngayong umaga ay pritong tinapa at talbos po ng kamuting bagi na pinigaan lang po ng kalamansi. Shoutout nga po pala sa pinsan ko kay Mel Vlog na nag-effort at siya po ang aking videographer for today's vlog. So ang mga kaganapan po namin ngayon ay bumaba po kami para makichismis dito sa aming mga tiyuhing naglalambat ah. Ay uha, malalaki ang alon ay kanila nga daw pong susubukan kung sila may mahuhuling isda at ilang araw na nga din daw pong hindi sila nakakahuli. Para nga daw po pala mangagsilapit yung mga isda sa lambat ay kailangan tabugin.
Binabato nila para
Yun po sa pamamagitan ng paghagis ng bato ay tetestingin nga daw po nila kung effective daw po.
punta dun sa lambat. Maganda ang panahon at kaya daming isda.
Ay ito na nga at excited kaming tingnan kung may mga nahuli sila. Ay ito nga po at uha, napakadami nilang nahuli.
Ano isda iyan?
Nakaapat din daw po pala silang timba. Ang huli po nilang isda pala ay espada at tigi.
Nadiyan lang sa pulong ayan ah.
Hindi na mag-aano. Ay, ako.
Nandun lang ang espada talaga sa kay ana.
Oo, sa gayaran lang, Rico, sa gayaran. Tapos babatikalin.
Tapos ay may tamang proseso sa pag-alis ng isda sa lambat para daw po hindi masira yung lambat.
Sige, sarap naman
Kapay, alimango.
Eh, sinasabi-sabi na baka
<laughs>
Matalas ang ngipin ay pag tumaplis ang kamay mo di ay.
Ay nakakatuwa naman at bukod sa nakabenta sila ay may pinamigay din silang isda. Ay naambunan pa nga kami kahit kami nakichismis lang. Iba na ang updated honey.
Hindi ako marunong ah.
So yun lang po ang aking chika for today's vlog. Maraming salamat po sa mga sumusuporta, sa mga nag-share ng aking videos. Paki-follow, like, and subscribe na rin po ng aking YouTube channel and TikTok account, ang Marilag Vlog. At lagi po natin tatandaan, simplihan lang po natin ang ating buhay para mas maging masaya at mas payapa.
Mga huli nila sa lambat. Alam mo kanina. Dami hani.
At syempre, unahin natin lagi si Lord. See ya on my next vlog. Bye!